May na-observe lang kami kay Asher, Doc.
Ano yan?
Normal po ba na may, ano, di pa siya nakakapag salita?
Salita kahit anong...
Ano, 2 years old na ba ito?
Opo.
Opo.
Parang hindi niya po ano yung recognize yung pangalan niya.
4 na. Dapat kasi 2 years old talaga may mga words ka na.
Yun nga po yung kasabay niya, nakakakanta na eh.
Yung kasabay niya kasi ano eh. Sinabi ko sa'yo, pag kinakausap siya, hindi talaga siya titingin sa'yo.
Mm.
So ngayon guys, magpapa-check up kami. Ito yung first check up ni Baby Eli. Ayan, ito, ganito setup namin ngayon. Dahil nandito yung car seat, punta tayo sa Meycauayan Doctors. Let's go. Ay, vlog. Babe ka lang. Susuot natin yung shoes mo. Susuot natin, ha? Dali lang, ha? Inaayos ko lang tong ano mo. Oh, wait lang, wait lang, wait, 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 wait. Oh. So, ito yung mahirap na part ngayon sa amin kasi dati si Asher lang yung inaasikaso namin. Sabi ko, dati hindi tayo masyadong nahihirapan kasi si Asher lang yung inaasikaso natin.
Si Asher lang. Yun talaga.
Anak pa.
Ginusto mo to eh.
<laughs>
<laughs> Ikaw mag-ano dun sa secretary.
Sige, sasabihin ko.
Eh, so ito lang.
Dalawa sila magpapa-check up.
Dahan-dahan.
Sorry, sorry.
3.2 ka pa din.
3.2 pa rin. Ano titignan mo, boy? Ah, ano titignan mo? Yung mga concern kay Asher, yung
Lahat. Sabihin mo.
sabihin ko lahat.
Good afternoon po, Doc.
Hello.
Madilaw pa, Doc.
Ang dilaw pa niya.
Mm.
Oo nga, Dok eh.
Si Kuya ba ganyan din nung
Opo,
Opo.
early?
pero...
Ano siya, Doc, eh, parang after 2 weeks pa siya nanilaw. Hindi siya nanilaw agad nun eh. Pero matagal din po.
Hanggang katawan, madilaw.
Dito po. Pero yung sa extremities, hindi naman. Hindi naman super kamukha nung sa mukha.
Kailangan ng mahaba-habang paaraw pa to.
<laughs> Kanina, hindi kasi umaambon po eh. Pero napansin ko naman, Dok, yung mata niya, hindi na, madilaw pa din, pero hindi na super, super dilaw. Hindi pa tuloy lumalabas yung tunay na kulay.
Oo nga, eh, madilaw pa siya. Oh. Pero ganyan din si Asher nun eh.
Oo. Yun din yung worry ko nun.
Ano ba? Blood type mo ano?
Opo, parehas po kami.
Opo, pares kami. May na-observe lang kami kay Asher, Dok.
Ano yan?
Normal po ba na may, ano, hindi pa siya nakakapag salita?
Salita kahit anong...
Ano, 2 years old na ba to?
Opo.
Opo.
Kahit mga simple words, car, dog.
Meron na po buo na, uy, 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 uy.
Yung go, go, ganun lang. Go.
Go, no, mama, mga ganun, Dok.
Pero yung...
Mga one word lang.
Ano, madalas po kasi na-observe namin dati, pag tinatawag po siya, hindi siya tumitingin.
Hoy, papa na.
Oo.
Parang hindi niya po ano yung recognize yung pangalan niya.
Pero sa ibang activities, kunwari kakain, maliligo, nagagawa niya.
Okay na. Yung pagkain, kinakamay niya, Dok.
Kung pinaka-common cause nun, understimulated lang sila. Ibig sabihin, walang kumakausap o walang means pa.
Understand. Mm.
Iba kasi lagi nasa Gadget, nasa cellphone.
Sa gadget, TV, ganun.
So talagang hindi siya mas-stimulate o matututo magsalita. I-refrain mo, ha?
Tiptoe.
Yung tiptoe, lagi siya nakatiptoe.
Tiptoe.
Ay, okay naman.
Hindi naman palagi.
Oh, ay, madalas.
May times lang. Lalo nung ano, mas bata pa siya. Pero ngayon na lesson na.
Pero parang hindi pa rin talaga siya nag-form na. Dapat kasi 2 years old talaga may mga words ka na.
Yun nga po yung kasabay niya.
Yung kasabay niya kasi ano eh.
Nakakakanta na eh.
Oo, nakakanta na ng Ice Cream Yummy eh.
<laughs> Ayan siya, ganyan lang.
Ganyan siya daw ko. She, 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 she. Ganun lang.
May mga ano naman.
Hey.
Ganun.
Pero meron siyang ano, eye contact, wala.
Yung eye contact, regarding sa eye contact, ba, parang mga past few months, no? Sinabi ko sa'yo, pag kinakausap siya, hindi talaga siya titingin sa'yo. Yun yung, kasi ako po madalas nag-aalaga dito, Dok eh. So, pagka kinakausap ko siya, hindi siya nakipag-eye contact. Tapos yung pinaka-worry ko lang po dun, Dok, yung pangalan niya kasi pag tinatawag siya, parang hindi niya, ano, na siya yung Asher.
Oo, wala. Pero sa mga simple commands, kaya niya, punta dito, kuha ng ganyan.
Wala, wala, wala talaga, Dok eh.
Hindi pa, Dok.
Pag siya ng food or milk,
Yun. It means yung sa food kasi, alam niya kung saan nakalagay.
Yun may,
Kukuha siya.
hindi yung sasabihin talaga niya.
Hindi. Pero yung water, yun po, mama mo.
wala, wala.
Kaya kukunin niya yung water.
Ah, hindi. Oo.
Kaya ano niya yung, kukunin niya yung kamay mo. Tapos dadalhin niya kung saan niya gustong ano, kung ano yung gusto niyang ipakuha. Ganon siya.
Ipa-check mo na lang sa ano, Dev, para sigurado na Kasi may iba parang mild
Oo nga po, Dok eh.
Hmm.
speech delay lang.
Uy.
Pero may iba talaga baka mamaya na autism.
Baka may autism po.
Ah, yun na.
Yun nga po ang ano.
So iba kasi early intervention, early therapy, mako-correct sila.
Hmm. Tsaka yung sa paglalaro niya, Dok.
Pero yung,
Yung nag-stuck. Pinagpapatong-patong niya yung mga toys. Ganon yung napapansin namin sa kanya.
hindi lang toys, Dok, pati nga rin, may gamot na mga box na gamot, lahat.
Oo, yun. Pinagpapatong-patong niya.
Pinagpapatong-patong niya.
Nakakapaglaro.
Opo. Nito na lang kasi meron, nito na lang siya na-expose sa
Dito na lang, oo.
Marunong siya mag-interact.
mga bata. Na ano, dinadaganan niya. <laughs> Ganun.
Ganun.
Pero ano, na ano tawag doon? Parang masaya siya pag may ibang bata. Ganon.
Yun lang na-observe namin sa kanya, Dok.
Pero no?
<laughs>
May mga words ka naman. Meron talaga iba hindi nagsasalita eh.
Oo nga po.
Hmm. Ito madaldal na inaudible. <laughs> Minion. <laughs> Ha? Pero pag nagtataas ng boses, Doc, yun, hinihinto niya yung gagawin niya.
Hindi ba nagtatantrum?
Hindi naman. Tantrums ba? Hindi, no?
Hindi naman,
Pag gusto ba niya ng pagkain o ng dede,
Hmm.
wala po.
Ayun lang kasi hindi, no?
sabihin niya. Yung sinasabi niya.
Wala.
Na, ang napansin lang talaga namin, Doc, yung pagkakain. Pupunta siya sa table. Kasi alam niya kakain na. Tapos pag gusto niya ng snacks, pupunta siya doon, kukunin niya, bibigay niya sa amin, bubuksan na namin. Ganon.
Yung iba kasi ganun eh, pag mga may speech or may autism.
Hmm. Minsan nahirapan nga kami kasi hindi namin alam kung anong gusto.
Yun lang. Hindi namin alam kung anong gusto niya. Nauuhaw ba siya or
Tapos pag sinabi mo, mamam, sa kanya lang sasabihin, mamam.
assessment ni Doc kay Asher.
Hmm.
No?
Mas na ano pa si ano, Asher. <laughs>
Hindi kasi sa totoo lang yung pinaka-concern talaga namin before pa dumating si
Yun naman talaga yung ano, yung balak natin.
na
Dapat before ako manganak, diba? At least ngayon na-assess na siya.
Hindi lang namin kinukwento sa mga vlogs namin, pero may na-observe na kasi si Mrs., di ba? So, yun yung mga na-observe namin. Matagal na to guys, actually last year pa.
Before pa mag 2 years old si Asher.
Yeah, na-observe na namin to.
Mga signs. Pero syempre, hindi naman kami nagmamagaling.
No, kailangan,
Dahil Google lang din naman ang <laughs> basis namin.
so kailangan may ano pa rin, may assessment pa rin ng doktor guys.
Oo.
Huwag kayong magse-self-diagnose.
Kasi may referral na talaga. Ayaw kasi namin magmagaling.
So, may ano, ni-refer kami ni Doc sa isang developmental pedia.
Sabi kasi ni Doc, try daw baka pwedeng isingit. Pero usually nga daw, mga 3 months daw, ganun daw katagal bago makapagpa-schedule sa mga DevPed. Minsan daw tumatagal ng 6 months to 1 year, ganun.
Grabe, sobrang tagal pala nun pag nagpa-schedule ka sa mga development. Ay, sige po.
<laughs>
Sige po, pa-picture po. Oh, no problem po. Tara. Thank you.
Thank you! Sige po.
Ingat po kayo.
Ingat Pagaling. <laughs>
Bye. So, matagal pala talaga magpa-schedule sa mga developmental pedia. Ngayon ko lang nalaman yun, guys. No?
Same.
Kaya at least ngayon may idea na kami kung paano yung gagawin next step. Talagang hinantay muna namin magpa-check up, hindi kami nagmarunong.
Doktor ka ba?
Mukhang doktor lang.
Medtech ka?
Ah, medtech lang pala ako.
Nang do-doktor ka lang.
Ay, hindi ah. Wala akong ano.